Sige na, iwalk na. Sunod ka dun kay Daddy. Ayun si Daddy sa kabila. Hindi po, ay po eh, darling ko. <laughs> Ay, si Daddy, dali, iniwan na tayo. Daddy, wait for me.
Daddy, wait for me.
Oo, look where you're going. Come here. Nasaan na ba, Daddy? Nahilo na tayo kay Daddy. Where is Daddy? Nawala.
Gagawin natin. Sasabihin ko dito na umorder na nga ito ng baterya.
Oh, pusa, huwag mong tatapakan.
Ano yung dati dati C two?
Itong week na to, sige.
C D?
Uy, come here.
Nag-message ulit ako kanina. Kaya tagal na kasi ulit call natin. Nung Mayo pa.
Sige ah. Come here, come here. Hoy, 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 bawal dyan. Hindi ka rito. Halika, titingnan muna natin yung cellphone ni Daddy. Meron po, meron.
Tumatalon?
Oh, sit down muna tayo dyan.
Kalahati na hindi mata.
Nililigo ko. Nasa taas.
Kuya, okay lang. Nagbibideo ako.
No problem po.
Ah, sige, sit down.
Bumali ang L C D ho talaga, papalit natin.
Nakakalam. Yan yung kinilala ko sa'yo, tinanong ko sa'yo dati.
Ayaw niyang magamit eh.
Yung hindi nangamata.
Huwag kang mangialam.
Nung Mayo pa ako nagtana siya, nauna pa magpagdala ko kate.
Ito pala, oh, Denver.
Alin, alin po itong na...
Parting taas.
Ah, dito sa upper.
Denver cellphone repair. Eh, ready na agad.
Go, ito na muna tayo, L C D.
Yari ka kuya, popost ka niya sa YouTube.
<laughs> Okay lang po.
Nagbablog yan sa YouTube.
Oo, oh, tabi niyo po yung ating, opo, yung ating page.
May mention na lang kita.
May eh, paano siya, may Facebook page.
May Facebook page.
Ah,
Ay, sa akin, yung profile lang ang nakaano, monetize. Yan kasi ang maraming follower. Yung page ko eh, ala eh. Nangangamote. Kaya doon tayo sa madaming follower.
Dito din ata nagpagawa si Kuya Manny eh. Parang nakita ko din ibilag niya.
Siguro.
Simpleng tao. Baka natatandaan mo, Kuya.
Oh, napaka, napakarami niyang ano.
Taga-Hagonoy.
Araw-araw nga eh, nagagahalo kalalig.
Kasi nagpagawa din siya.
<laughs> Pag nag-post eh.
Dito nga din sa Maunlad. Kuya Manny.
Minsan pag isang araw akong hindi nag-Facebook eh.
Nasira din kasi yung cellphone niya.
Pag litawan yung post niya.
Oh, what happened? Hawakan mo yung dede mo sa kabila. Huwag ka na mag-happy Halloween, tapos na.
Old unit, boss. Gumagawa ka rin. Old unit.
Old, pwede naman.
Halimbawa, tawag dito, yung ano natin, yung Cherry Mobile.
Pagka mga, pagka mga basic lang, pwede naman.
Cherry Mobile na player S three Lite.
Charging pin lang po sira.
Hindi, dati yun ang sira. Pinag, pinapalitan ko ng charging pin doon sa kabila, kaya hindi na ako pupunta ron eh.
Ah.
Yung, yung memory, memory niya na one gig, eh, naging one two eight M B.
Eh, bakit po?
Eh baka kin-, kinaho yata yung internal memory. Tapos, inaalok akong gagawin, may papalitan daw. Panibagong bayad. Hindi na ako bumalik. Baka maihampas ko sa mukha.
Ay, lumiit. Ba't lumiit po yung internal?
Eh, yung isa parang kasabot. Baka ikaw naubos mo na boss yung memory. Maubos baka ako internal memory ka ako yun. Yung built-in memory.
Kaya,
one gig RAM yung specs nung unit eh. Nung pag chinek mo yung memory, naging one two eight na lang.
lumiit. Lumiit.
Kahit ako naubos ko yung memory, pag nirefresh ko ako, eh, babalik sa one gig.
Yung normal.
Oh, eh yun eh, nag, talagang naging ano na siya eh, one two eight. Baka ako magagawa pag ano, maging, yun ang maging sa kanya. Pang YouTube.
Ilan, ma, ano pa yan ano, yung ala pang tatlong taon yung cellphone mo na yan ah.
Wala pa. Ah, tatlong taon na siguro eh. Mag, magto two years na tong ano ko, yung Redmi.
Ayan yung ano, L C D.
Oh, ito yung papalitan.
Wow, solid bag.
Hindi mo napapalagan tempered.
Eh, depende kung abot pa yung budget.
Oo.
Yung mga tempered, one hundred lang naman po yun.
Oh. Ay, balik man para.
Pero ano naman po, bawal po yung ano, bawal.
Ah, kasi bago pa ano, kaya taas ng warranty, no?
Opo, pagkatapos lang po ng warranty. After, one week lang naman po yun.
Ilang ano po bang one week?
Gars. <clears throat> Gars. Ano chipset na ito? Ano to? Qualcomm? Tignan mo yun, oh. Tignan mo yung... Meron akong dinownload eh. Parang...
Uy, ubusin mo na yung milk tea.
Ha? Parang pa tira mo. Parang pa A D B.
Video na lang ulit natin pag natatapos na o kaya pag nabuo na ni Kuya.
Ano yan?
Oh, ito yung dalawa kong kapatid, ah. Boss, ah. Ako, nung makipag-transact ako sa'yo, nung Mayo pa, last year.
Ah.
Sila, nung last year, December lang sila yata nagpagawa. Okay. <laughs>
Ano po siya? Kapatid niyo po?
Pareho kong ate.
Ah, kapatid niyo.
Ako lagi recommenda sa kanila, nauna pa sila ng paggawa sa akin.
Siyempre, sila may pambayad. May mga budget na ready yun eh. Tayo eh nag-ipon pa.
Sa akin, mag mag-iisang taon na. Namayaw ako nagtanong sa kanya.
At least, meron na tayong mapupunta ang ano. Yung kay Jello ba dito nadala?
Oh, dito, yung dala ka nita ka.
Ah. Kasi sabi, bibili daw ng bago.
Eh, nakita yung napagawa yung kaya eh.
Sige nga. Ah.
Ah.
Nanghinayang din siya sa ibang bibili nila. Hoy, bawal lumabas.
Si ano nga, si Bowling nung bago mag-abroad.
Plus two A D B.
Pagawa sa kanya. Tapos inano nga sa, ano, sa YouTube, sa Facebook. Kaya matagal ko na siyang alam.
Diba? Dito na download ko? Ah. Hindi.
Sit down ka lang dito, anak. Pag di ka magsisit down, ako na lang. Ay, pusa. Halika dito. Come here. Yung isa naman, yung C two, loading lang ng loading, ayaw mag-open.
Ano sito? Ayan nga sito.
Hindi yung isa.
Mi Misu. Misu yun.
Meso ba yun? Ah, yun, yung uh, pom-pom niya yan.
Okay. Medyo kakaiba po yung ano nun eh.
Japan yun. Japan brand.
Ah, malurit yun.
Japan brand na hindi sikat.
Opo. Pero subukan din po natin. Baka naman sakali yung matuwa.
Oo, sa susunod na lang. Kasi buo pa naman yung pati yung battery niya. Ayaw lang niyang magtuloy mag-open.
Kasi anak mo. Tas, eh kasi nga pinamumukpok niya pag natawa yun.
Eh, ayan.
Gusto ko.
Oo, sira na yung ano eh, tempered.
Pag nagloading eh, halimbawa naglulus sa internet eh, pupukpok.
Tapos yung casing niya, ay, ano na, bungi-bungi na. Dito, dito, dito.
Mabait yan eh. Sobrang bait.
Ah, ganun din po yung ano dati. Pagka maiinis.
Eh, kaya tinanggalan ko ng cellphone eh. Eh, bumait siya. Silip-silip na lang siya. Pindot-pindot.
Hindi pa nga, may sukli pa nga ako eh.
Come here, come here. Sit down ka na, anak. Put mo dito yung mga toys mo. Dito, dito.
Hindi, si ano. Basta babalik yun alam ko eh.
L C D touchscreen charging pin. Battery original replacement. Repair while you wait. thirty day service warranty. Free check-up. Ayun o. Oh. thirty days. Dito lang po yan sa Maunlad Mall, sa Malolos, Bulacan. Sa mga magpapagawa. Tara po ha! Oh, look mo yung cellphone, oh. Nililinis na ni Kuya. Come here.
Daddy.
Mm. Wala na naman ang daddy. DenverzCellphoneRepair. What letter?
A.
A.
R.
R.
Ayun ulit, testing mo muna pagka mayroong problema. Sige tayo na tulungan ko.
A. C.
<laughs> Alam mo ba yung pinipindot mo, anak?
Nakikipindot.
Oo, ayan, oh. Oh.
Ito pinit mo. Pinit mo lang. Sige.
Mahilig yan maglaro ng cellphone.
Ah, mukhang gamer. Gamer din siya.
Oo.
Sige.
Okay.
Nakikilaro.
Yan.
Lalo na pag may ads. Nauna pa siyang pumipindot mag-skip.
Skip.
Nasa kanya yung ulit ito. Yan.
Yung bata, oh, nangangapit bahay ng pagsi-cellphone. Ayan. Say hi. Baby. Ang daming paninda, oh. Ang daming sapatos.
Ay, ginagawang waterproof eh.
Ha?
Ginagawang waterproof.
Ginagawang waterproof. Oh, galing.
<laughs> Sealed lang.
Meron.
Maunlad, Malolos City, Bulacan. Ang daming paninda, oh. Sana all, maraming pambili. Ay, ayun, oh. Mga bag pala yun. School bag. Ay, mga mare.
Ayan. Hi.
Pwede ba ako sumali sa picturean, kuya?
Yes, sige.
Okay, one, two, thanks so much.
Bilis, oh.
Ayan.
Magkano? Uwi, ana.
Kasi ano,
Ay, case.
hindi matanggal yung tape.
Ano ulit yung problema? Samsung A ten S. Hindi ano sira? Program? Ano hindi yun? Huwag yan, huwag yan. Gastos yan. Ayaw yung J-tag. Oh, wait. Ganito kasi nung nung sinidata namin, pinagay siya ng yan. Sige. So, parang ang ang sa kanya, ayaw niyang magpadiretso ng reprogram. Ayaw niya malagyan ng panibagong program. Napuputol ng memory. So, meron, meron akong parang meron kasi may, may kailangan daw na palitan. Maliit lang naman yun, pero kailangan ko lang kasi manggaling sa kanya. Oo na, no, subukan ko.
Magkano daw?
Eh, tanong mo, ikaw ang kausap niya, di ba?
Boss, magkano?
Ulitin nito. Magkano ba sabi ko sa inyo naman?
Eh, no, ano, baka bumaba eh.
Magkano sabi ko nun?
Last year, one three. Baka bumaba ngayon.
Ah, one to na lang, sige. One to na lang.
Ay, thank you, kuya. Shout out sa iyo, Kuya Denver.
Ah, uh, ano, last year, parang kailan lang yung last year rin.
Ah.
<laughs>
Ano, eh, ano pa lang naman yan.
January pa lang naman.
January, ah.
January eight pa lang eh.
Maba, mauulit pala kami ng pagpapagawa.
Okay, thank you so much.
Di baling di maulit. Di baling di maulit, basta walang masisira.
Hindi, ang dami nga nating sirang cellphone.
<laughs> Hindi basta walang masisira.
May mga cellphone doon eh.
Di baling.
Ah, check na lang muna natin.
Sayang kasi mga buo yung battery nila.
Hmm.
Hindi lang ma-operate talaga yung pinaka-monitor.
Ah, L C D.
Oo.
Tingnan natin kung
Di ba yung flare natin, buo yun. Binilang ko ng
kung worth it pang paggawa. Pagka hindi naman, pwede na lang.
benta na lang natin kahit na...
Eh, ewan ko lang kung may bibili pa pagka ganun mga player.
Yung sa ano, paano yung sinabi ko sa'yo?
Hindi, sa mga ganito. Hindi ba bumibili ng mga ganito?
Yeah.
Sa, oo.
Yung mga player na luma na. Hindi na, ang dami na kasi sobrang nagsilabasan ng mga bago ngayon.
Hindi na. Mga ba, oo nga.
Napakakunat ng battery.
Hindi, yung...
At saka parang ano, parang disposable na ngayon ang cellphone, ano.
Napakakunat na. Yeah. Ayun na nga lang. Kasi napakamumura. Kita mo, meron kang mabili, three seven lang. Bago na.
Oo nga.
Yung back.
Yung iba naman ngayon eh, pinampopokpok ng
Kunat ng battery. Sige. <laughs> Hindi.
Eh, ibang klase yun.
alimango. Totoo kaya yun?
Iba, ano na yun, mamahalin na yun.
Iba na yun.
So anyway, sandali lang natin.
Oh, ikaw na mag-ayos.
So anyway, ayun.
Thank you, kuya, ha.
So, thank you so much.
Thank you.
Sabayan mo na siya. Kailangan pa ba natin to?
Thank you, thank you.
Eh, souvenir.